Floyd Mayweather, Shaquille O'Neal at Hugh Jackman. Kung gaano kainit ang mga pangalan nila sa usapin ng sports at fitness, ganoon naman kalamig ang therapy na trip nila para makarecover ang kanilang katawan mula sa matinding physical training. Ito ang cryotherapy o cold treatment. Sa cryotherapy, ini-expose sa matinding malamig na temperatura ang katawan. Ayon sa alternative medicine, sinasabing naiibsan nito ang sakit sa kalamnan at kasukasuan. Sa loob ng tatlong minuto, binubugahan ng liquid nitrogen na may temperature na negative one hundred fifty degrees Celsius ang katawan. Kapag nadama na ng balat ang sobrang lamig, mabilis na magkakareaksyon ang utak. Padadaluyin agad nito ang dugo tungo sa mga vital organs para mapanatili ang core body temperature.
Since uh, nasa sympathetic or flight and fight response ang katawan natin, nag-increase din yung heart rate natin, so nagpa-pump ng mas maraming dugo.
Ang blood na ito, mataas sa oxygen at sa vital nutrients na kailangan para sa body repair. Sa isang wellness center sa Muntinlupa City, may whole body cryotherapy. Isa sa tumatangkilik sa cryosauna, ang aktor, atleta at pinakabagong kapuso na si Derek Ramsay. Kwento niya, nakararanas daw siya ngayon ng back pain dahil na-overtrain daw siya. Naghahanda raw kasi siya para sa ilang frisbee at golf competitions.
So after a round of frisbee from eight in the morning till five in the afternoon, diretso ako dito, take care of all the inflammation in the joints, para the next day, I feel like I'm brand new. Yeah.
All good?
Okay. Yeah. Ice cold. Woo!
You're at negative one twenty-three now.
How cold?
Negative one hundred twenty-seven seconds.
Intense. Paglabas mo dito, feeling eighteen. Whew. Ah. <laughs> All done, guys.
Grabe. Refreshed. Sarap. You know, um, every time you come out of that, you feel like you're eighteen. <laughs> Feeling mo parang bata ulit.
Ngunit paglilinaw ng Wellness Center,
Ito yung makakatulong para maibsan at mapabilis yung recovery nung na-injure na athlete. Pero again, babalik pa rin tayo sa konsepto na exercise is medicine. So hindi pa natin pwedeng tanggalin kung ano yung nabibigay ng therapeutic exercises at ng physical therapy. Kailangan pa rin ng maraming pag-aaral at pagsusuri para mapagtibay yung pinaniniwalaang ebidensya na kiniklaim ngayon ng cryo sauna.
ipinagbabawal din ang cryosauna para sa may mga hypertension, heart disease, kidney disease, diabetes, asthma at iba pang may katulad na kondisyon. May namatay na rin sa pagsubok ng cryotherapy kaya naman dapat sa mga mapagkakatiwalaang establishments lamang ito ipagawa. Mula extreme low temperature, explore naman natin ang power ng low-level light. Ang wellness center na ito sa Makati nag-o-offer ng laser therapy na inirerekomenda ng integrative medicine. Ang teknolohiya, dinala rito sa Pilipinas mula Germany noong twenty seventeen. Sa laser therapy, gumagamit ng iba't ibang medium upang makapenetrate sa katawan ang laser at iba pang klase ng light. Pinatataas ng ilaw ang enerhiya ng mga cell na tinatamaan nito. Ayon sa integrative medicine, ito raw ang nakatutulong sa pagpapalakas ng mga nasirang body tissue. Ang fifty-four-year-old businessman na si John, halos dalawang buwan na raw na hindi nakakalakad. May osteoarthritis siya sa kaliwang tuhod. Dala ng katandaan, namamaga at sumasakit ito. Nagpasya siyang subukan ang laser therapy. Intravenous o I V laser therapy at intra-articular laser therapy ang treatment na ginawa kay John. Sa I V laser therapy, isang manipis na tubo ang itinutusok sa ugat sa braso. Dito dumadaan ang laser na mula sa catheter. Ayon sa integrative medicine, nakatutulong ang I V laser therapy para mapalakas ang blood cells at mapaganda ang sirkulasyon sa katawan.
Kumukuha ka kunwari ng swero na fluid na dumadaan sa iyong, uh, sa iyong mga ugat, eh, ilaw ang ginagamit para ma-activate ang, uh, ang, in, ang ating mga blood cells at natutulungan din kayo para lumaban sa infeksyon, mag, lumaban sa inflamasyon, uh, mag-improve ang iyong immune system.
Mula sa red light na para raw sa regeneration, nagpapalit ng kulay ang ilaw every twenty minutes. May blue light na tinatarget ang inflammation sa katawan katulad ng may mga arthritis. Ang green naman daw dinadagdagan ng oxygen sa dugo. Tumatagal ng one hour and twenty minutes ang bawat sesyon ng I V laser therapy. Samantala, ang intra-articular laser therapy naman nakakonsentrate sa apektadong tuhod. Target naman ito na direktang malunasan ang inflammation sa joints.
Nararamdaman ko na nawawala yung sakit. Can you imagine two sessions? Pagkatapos noon, the next day, I feel so good and I woke up and I got up. Uh, tumayo ko. Wala. Parang nakalimutan ko na na may sakit yung, yung knee ko.
Bumibisita na rin siya sa clinic isang beses kada linggo. Wala pang scientific study na nagsasabing epektibo ang mga laser therapy na ito.
Ang mga serbisyo dito ay tinatawag naming ah, complementary medicine. Hindi namin sinasabi na ito ang gawin ninyo at hindi nyo na gawin yung mga pinapagawa sa inyo ng mga ibang doktor.
Sa mga gustong maranasan ang mga makabagong wellness treatment na ito, siguruhin lang na kalidad na spa ang inyong pupuntahan. Lalo na kung may sakit, magpakonsulta muna sa doktor bago ito subukan.